So yun mga lods, sa video ito ako'y magpapakain na. Yan. Wait lang mga lods ha, maingay ang aking mga alaga. Yan. Ayan yung aking dalawang biik mga lods. Ayan. Pinaghalo ko yung dalawang yan. Kasi uh, gagawin kong inahin yung isa at yung isa ay barako. Yan. Ito naman yung aking si Luningning. Yan. At ito naman si Milagring. At ang kanyang mga baby pig. Ayan oh. Naubos nila yung pagkain nila mga lods. Andali lang at kukuha ko ng feeds ni Mother Pig. So ayan. Ito yung maliit na kubo. Yan. Dito ko nilalagay yung kanyang feeds. Talagang mga mga kabakyard, mga farmers ay talagang busy. Ayan. So ito yung kanyang pagkain mga lods. Isang tabong ganito kada pakain. Isa sa umaga, isa sa tanghali, at isa sa hapon. Yan. So ito mga lods, katulad ng sinabi ko sa inyo, meron akong niluto kanina. Ito. Ito yung sapal. Wait lang mga lods. Ito yung sapal ng miracle fruit. So ito, ito mga lods. Ito. Yan, ito yung sapal ng miracle. Ngayon, tulad ng sinabi ko, isang takal. Saglit. Linisin natin. Yan. And then, tatakal lang tayo dito mga lods. Isang takal ng lata ng sardinas. Yan. Dagdagan natin. Ayun. Yan. Tingnan nyo mga lods ha. Papakain ko dito sa aking mga alaga ito. Kasi ito, tatakpan ko na lang ito mamaya. Ayun. Ito. Manamis-namis kasi ito mga lods. Gusto ng mga alaga ko ito. Bibigyan ko ito. Ito mga...
Ayan. Malalasahan nila yan mga lods. <laughs> Ganyan yan. Kasi matamis to eh. Matamis to itong sapal. E di mas lalo yung kwan. Mas lalo yung sabaw niya. Ayan. Tingnan niyo. Oh, yun. Talagang ma-, may tunog pa. Mm. So, yan. Ah, di ba? Ayan mga lods, may halo yan. Ngayon, bibigyan ko rin itong aking mga biik. Pasensya na mga lods ha, at mahirap po lang taga-hawak ng video o ng camera. So, lagyan ko rin ito ang kanilang pagkainan ng aking mga biik. Yan. Uh-huh. And then, lalagyan ko yan ng juice. So, wait. Ayan. Halo-haloin natin para maglasa. Ayan. Tapos, ilagay natin dito. Ayan. Ubusin nila yan, mga lods. Hmm. So, yan. <laughs> Nakakatuwa lang mga lods ang may ganito. Mga alaga ba. Tapos yung aking dalawang, ayan oh. Oh, mga lods. Maubos na nila. Ayan. So, ayan mga lods, uh, ako'y maglilinis muna ng kulungan ng aking mga alaga. Yan, dahil napakarumi ng kanilang kulungan. So, yun. Thank you for watching and God bless sa ating lahat.